Debut game ni Lillard para sa kanyang bagong team, LeBron natawa na lang dito sa Bucks player at Christian Wood at Giannis mag-away pa sa laban. Bagong duo sa Eastern Conference, Lillard at Giannis masusubukan nga laban sa LA Lakers. No LeBron, no Reaves para dito sa LA, kumpleto naman itong Milwaukee. Well, sa first quarter mga idol, mabilis nga na 10-2 start para dito sa Los Angeles at lahat ay nag-contribute nga sa umpisa. At ito namang si Giannis ang gumagawa para sa kabilang team. Nasupalpal pa nga dito si Hachimura pero hindi nila napigilan ng 14-6 start netong Lakers, kaya naman timeout agad itong Bucks. Matapos nga niyan ay nakuha na ni Lillard ang first assist niya dito kay Giannis. Sinamahan pa niya ng 3 free throws para dumikit sila 19-14. Matapos niya naging back and forth na ang ating labanan mga idol. Palitan ng basket ng dalawang team. Pero pagpasok nga ng second unit netong Milwaukee, dinikit nila ang score 29-28. After the first quarter, Damian Lillard may 3 points lamang. At sa ating second quarter naman, ganda dito ng move ni Cam Reddish for a layup. Jaxson Hayes nilamon ng ball si Bobby Portis, natawa na lang si LeBron. Lumamang pa nga dito mga idol ang team ng Milwaukee nang dahil dito kay Beauchamp. Pero mga idol, nabawi agad yan ng Lakers matapos ng 2 3-pointers nila in a row. Kaso pagbalik nga neto ni Giannis Antetokounmpo at ni Damian Lillard, mabilis na 8 straight points ang kanilang ginawa mga idol to take back the lead. At naging magandang sagutan nga ng opensa ng dalawang team ang ating nakita dito sa gitna ng second quarter, pero ang Lakers nga ay successfully na nabawi ang lamang 50-48. Christian Wood at Giannis mga idol mag-aaway pa dito at nagkakapisikalan na nga, pero Damian Lillard pinaabot nga sa 11 points na ang kanyang total. Kaya naman 56-53 na ang score natin mga idol, lamang na nga ang Milwaukee muli to end the second quarter. Damian Lillard sa kanyang debut game nga para sa team ng Milwaukee Bucks, umiscore nga ng 11 points mga idol and 2 out of 6 nga siya sa field, 1 out of 4 dito sa 3-pointer, 6 out of 6 sa field. Meron siyang 2 rebounds, 2 assists at 2 steal. At dito naman sa ating third quarter mga idol, Damian Lillard another 3-pointer sa pagbubukas ng second half. Tapos tumulong pa nga ang kanyang mga teammates sa kanya para palubohin na nga sa 10 ang kanilang kalamangan, 66-56. Lumalaban pa naman itong second unit mga idol ng team ng Lakers pati na rin ng kanilang mga players para nga hindi masyadong palubohin ng Milwaukee ang kanilang lamang. At sa 4-minute mark mga idol ay finally inupo na nga si Damian Lillard. Nagtapos na ang kanyang Milwaukee Bucks debut. Siya nga ay nagtala ng 14 points, 3 assists, 2 rebound, 3 steal in just 22 minutes, shooting 3 out of 10 sa field, 2 out of 7 sa 3-pointers. Giannis may 16 points, 8 rebounds naman mga idol. At para naman sa kabilang koponan ay itong si Anthony Davis nanguna nga sa kanila with 16 points, 7 rebounds, 5 assists, 2 steal at 2 block.